적극적으로.
자, 잠시만요, 잠시만요. 짠. Problema na po ni Sandy ngayon, paano ibalik yung wife? Igana ko sa una, arang problema na usaon ba ni? <laughs> Na. Ato bang dari kay picture, ato bang dari, ato bang mga pug, mga igop kana, kana. Lakaw na. Oh, 할머니. 할머니 집 가세요. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. Finally, tapos na ang Chuseok kahapon. Ngayon is araw ng Martes. <laughs> Kagabi dumating sila si Chag, si Kununi pala, Kununi, Kun Gumubo at si Sodam. Kagabi, kami lang doon naghapunan with them. Si Daddy Insoy hindi kasi hangover. Natulog si Da- Daddy Insoy. Jonguya! Kasama ko si Jongo, Little Insoy, kasi maghapunan kami sa bahay ni Bianan. Si Kununi at si Daddy Insoy nandoon sa Bangsan. Jongo! Galing pa siya sa kapitbahay. Nakipagmaritisan pa doon kasama ang kanyang showerhead. <laughs> Hindi talaga mapaghiwalay sa showerhead yan. Yan po ang kanyang B F F for life, mga kabisdak. Aside from Kun Gumubo. Asyaush! Karidyo traman po mo. Baki.
Ah, dugmok.
Abi dongski. Maayo imong buhok dong.
Yaw.
Naangay kay imong buhok dong.
Grabe jacket mo. Dong kay ano na gaman.
Ha?
Di dako buka. Wa ko maangay na na kita dako buka.
Sakto man. Ah, piot piot man gano'n na.
Sakto ni na.
Lubo.
Ang gamay lubo.
Mubo. Ah.
Sakto ra di man
Sakto na da lubo ko di.
Um.
Ah, mausap jang ra ti makita na ho karon. Ila man na.
<laughs>
Hago
Grabe, grabe. Usap di karton na. Briefing sa dami.
Ay umbo man. Kap-kap na ko.
Sa pakto lubo.
Kap-kap na ho ng sagay sigurado ko kalugtan.
Ang bida ah.
Bida.
Masih mo ilok kira ka ba ilok ah ipasa kapitikam na.
Etong si Dodongski, si Dodong, lumalabas po ang kakulitan. Nandito kasi kasama nila Kununi si Kim Sudam. Engaged na yan si Kim Sudam, <laughs> pero ang sabi ni Dodong, baka daw magbago ang isip kapag nakita na siya. Ah, joke-joke lang po yan mga kabisdak ha. Katuwaan lang po ng mga magkakapatid yan.
Yan.
Nagsalo-salo kami dito kasi may masarap na Bigay galing sa Saemaul, yung uh, kagawad na trabaho ni Daddy Insoy, barangay kagawad. Nagbigay sila ng gift para kay Daddy Insoy last Chuseok, itong pagkasarap-sarap na baka mga kabisdak. Tapos hindi man kumakain ng baka itong si Dudong kaya may pork belly para sa kanya. Ang lambot at ang sarap po ng beef na ito guys.
Ay, nauni nga na pod.
As in, bawat kagat sarap.
<laughs> Oh nga na sak. Grabe Dudong, kakuha na Dudong oh.
진짜. 이거.
Ah.
적극적으로.
자, 잠시만요, 잠시만요. 짠.
리모컨이라 그런 거야, 엄마.
<laughs> Grabe. Ti ba? Mama? Uh, lami ni nga klase ka na nga bin siguro.
Ang original na plan is kasama po si Kim Soo-jong, yung first na daughter, eldest daughter nila Kun Uni at Kun Gumubo. Dalawa lang po ang anak nila Kun Uni at Kun Gumubo, no? Dalawa puro babae, si Sojong at si Sodam. Busy si Kim Soo-jong kasi nga papalapit na po ang kanyang kasal sa November first. O, abangan niyo po, may aabangan kayong malaking event kasi kasama si Dudong at Saldi. First time po nila maka-witness, maka-attend ng Korean wedding. So it's gonna be exciting mga kabisdak.
Oh.
그죠? 완전 다르죠?
Oo, oh, okay.
Guys, kaon ta ni guys, kuan guys dari ra.
Ito, ito sila ito ah.
Kanang mo ko ni ubod sa Korea guys.
응. 야, 이거 이거 river다, river, not sea.
Ah, awa ni lami. Away lami ni.
Ano ba?
Lami. Di dahil ni si dagat. Tabang. Mm.
Bisig mo nagkatong na
Masarap kasama itong si Saldi pagdating sa food trip kasi hindi po siya sensitive. Kumakain po siya kahit ano, basta hindi poisonous at, at hindi ano madumi. Itong si Dudong guys ay sensitive po yan sa amoy. Hindi siya kumakain ng baka, hindi siya kumakain ng mga malalansang isda, yung mga isda na masyadong malaki. Hindi siya kumakain nun mga kabisdak at yung isda na walang kaliskis, oh, hindi, ayaw niya. Ayaw niya sa mga fresh water na mga fish. At yun nga, yung mga walang kaliskis. Opo. <laughs> Kaya ito si Saldi lang panay subo. Kasi adventurous man ito si Saldi. Panay change position sila sa kanilang mga upuan, sa kanilang mga legs at hinihimas-himas na rin, pinisil-pisil na rin ang mga muscles kasi hindi pa rin sila sanay guys sa pag-upo sa sahig. Parang ako, ganyan na ganyan ako mga kabisdak nung bago pa lang ako dito, bago pa lang sa pagdating sa Korea, dito sa countryside. Pero sa syudad, may mga upuan naman sila. Pero malimit silang umuupo talaga sa sahig mga kabisdak.
Eh, testing uh, halibak.
Oh. <laughs>
워크를
Malami.
안 먹어본 거야? 아, 나는 먹어봤죠. 아니, 우리 이걸 먹어볼 기회가 없죠.
Ah.
우리 둘은 옛날에 우리 시흥 살 때
Naman ng tuyo.
Tuyo.
한번 먹어보자 한번.
Kuha ko tuyo.
그래서 하나 샀어 이만큼.
Makuha ko tuyo. Dami dong.
뭐야?
Aw, <laughs> lami.
저거를 스페그랑 스페그랑
Tuyo. Gabag.
Wala.
Kami dari kayo wabi kasama sa bikini. Bikini.
신 같은 거 아니
Ang kan sini. Jula.
Ang pabusog dalaman.
그거 뭐 진짜 성향 차이인 거고.
Kaon na lang mo sa naman dari.
Kiji, jungo ya. Kiji. Hmm?
야, 안 그러니까 안
Jungo ya?
O ayan ang struggle kapag hindi ka marunong mag-Korean ay hindi ka talaga makakaintindi, hindi ka rin makakasali sa discussion, sa topic kasi hindi mo man naintindihan nga. So ang gagawin mo, kakain ka na lang kakain, magpabusog ka na lang dito sa pulutan. Parang ako lang dati mga kabisdak noong bago pa ako dahil hindi man nga makaintindi at hindi rin maka, ano, makaspeak ng Korean, hindi ano lang, tulala moments lang ako tapos panay subo, subo ng subo, nabubusog ako mga kabisdak kapag ganitong may family gatherings. <laughs> Ay nako, sabi ko kay Dudong at Saldi mag-aral sila ng Korean pagka uwi nila sa Pilipinas.
Kuchan.
Ay, mo nale.
<laughs> Be, inom be. Ah, grabe.
크라운, 크라운, 명 명기 오빠 크라운, 크라운, 크라운 아는 사람은
Ah.
Simot ija. Tamis. Wa na.
Tamis.
아니 근데 그 명지 오빠는 누구야? 대체? 그 최고의 고객이죠. 내 고추 많이 사준 사람.
거기서 고기 보내줬다는 거예요?
예. 그 양반이 소개시켜준 아까 그 아줌마 그 국밥집 하는 아줌마가 나한테 아 내가
Pulutan.
Liso ilang pulutan na rin guys.
지금 뭘 도와줄까 막 그런 얘기 여기 앞에서 그 통화했던 거.
Pulutan, na. Klaro na.
Pe. Unduha ko no kay tagsa. Kay dapat na apa di darling.
질투인데 이거 잠깐만 우리 큰 질투하는데?
<laughs> Na inakasam ni da. Wala. Wala.
Thank you.
Eh. Dad-an naman. Dad-an niyo na na.
나?
Dad-an niyo. Opaya, that's for them eh. Kugo.
어, 아이 샴푸지 그럼. 뭐, 뭐, 잠깐만.
Dad-an niyo sa sanina.
아, 나 이게 미안해.
Tani, katanan.
Oh.
Ano ilo?
Da, karne, karne dong. Butang dong.
Mm. Oh, bye.
바이바이.
Mm. Ay, imo cellphone, imo cellphone.
Landa Ay, naan niya din. Bago ko naging hinumdum pa, wa pa, wa na hubog na ito cellphone eh.
Oh. Lakaw na. 왜요? 왜요? 뭐예요? 에? 전라만 ng tiguan sa gamit sa iyang nuna.
돼지가 돼서
이 <laughs> 힘들어요. 내려.
내려.
됐어요.
됐어요.
아이고, 안 돼.
여기 쓸었더니 왕벌레 나왔어, 왕벌레. 얘, 얘 이거? 응.
가자. 아우 우리 큰 누나.
저거 왜 그러고 있어? 어?
아우 우리 큰 누나.
저거 왜 그러고 있어?
<laughs> 희한테 헤어스타일.
<laughs> 헤어스타일 이게 왜?
아우 야 김이라 빨리 야 빨리 유튜브 빨리 김이라 너 빨리 네 이모
내 말이 틀리나 맞나. 내가 죽어도 저거는 영원히 있어.
뱅대 뱅대 뱅대라는 말을 소정 소정 소정이가 소담이 뱅대가 뭐야 뱅대?
댕대.
뱅대가 뱅대.
모르겠.
계속 간다고 계속.
내가?
그 몇 대 안 되는 거 비면 그거 깨끗하잖아. 풀도 죽고. 왜 이렇게 말을 안 들어? 저를 위해서 하는 소리인데 이렇게 말을 안 들어.
내년에 저기다 들깨 심은 다음에 그냥
아니 들깨 심으면 그게 안 나오니?
죽여버릴 건데 나오기 전에.
아니 그 죽어도 또 나와. 기름에 또 나와 그게.
그럼 기름에 돌아가 조직일 건데.
저렇게 말을 해요. 그거 몇 대만 변하면 아주 그거 깨끗하고
어, 뭘 잘못했는데?
그전 같으면 저거 내가 변했지.
뭐 아무튼 뭐 아무튼 뭐 잘못했구나 사람이. <laughs>
내가 짜, 자기가 좁은 걸 댕기질 못해. 자꾸 엎어져서. 그러니까 저걸 내가 못 댕겨서. 그전 같으면 내가 다 변했지. 변했나 댕김 뽑아냈지 뭐 그거. 아니 뭐 저를 위해서 한 건데 그걸 왜 말을 안 듣는지 몰라.
담이야, 담이야. 와, 살 엄청 뺐네.
Yan po ang nangyayari kapag hindi ka nakikinig kay Biyenan, hindi mo sinusunod ang kanyang gusto, ay paulit-ulit talaga, non-stop po ang kanyang rap. Magkakatunggali sila ni Daddy Insoy dahil hindi, pag ayaw ni Daddy Insoy sumunod kapag sa tingin niya ay nonsense ang iyong utos, hindi talaga yan ginagawa. So kung ayaw mong marinig ang sermon ni Biyenan, ay susunod ka na lang sa kanya mga inuutos. Pero ito si Daddy Insoy ay matigas man ang ulo dahil nonsense man sa kanya yung mga utos. Yung iba naman talaga mga utos ni Biyenan is ano, nonsense mga kabisdak. Like, oh, bigyan ko kayo ng example. Autumn na po ngayon, so pa-winter na, taglamig na mga kabisdak, meaning wala na po kaming itatanim na mga crops sa aming mga farm. Like the radish farm, radish field, tinanggal na namin yung mga radish mga kabisdak. Pero kapag may nakita si Bina ng mga damo-damo sa farm, gusto niyang ipatanggal din. Ayaw niyang may nakitang damo sa farm mga kabisdak, parang ano sa kanyang paningin ba? <laughs> Ayaw na tanggalin ni Daddy Insoy kasi nga pa winter na, palamig na, namamatay din naman ang mga damo. So, yun. May point si Daddy Insoy. Si Bianan, meron din naman siyang point dahil ang, pun- ang punto niya pala is kapag pinabayaan mo yung damo, hindi mo kinuha, yung ugat daw niya is buhay pa yan sa hanggang sa ilalim ng lupa. So, mahihirapan daw si Daddy Insoy na mag-araro. May sense din pala si Bianan, no? So, babawiin ko po yung sinabi ko na nonsense. May sense si Bianan, itong si Daddy Insoy hindi lang talaga nakikinig.
Milik? Hmm? Sino man yung papa ng mga bago mong kuting, Milik? Hmm? Iba-iba naman ang kulay. Milik, kinsa man na imong kachar-char bag-o, Milik? Hmm? Buti dalawa lang anak mo, Milik. Hmm? Very good po dis Milik po. Hmm? Very good man na duha. Agay, agay, agay. Mga oras ra ba? Very good kay duha ra ang kuting. Ah, very good. Hmm, very good. Apo. Dira, ang shush. Inshallah. Masakit yung ano niya, yung yung kuko niya. Kahit i-ganon niya, mai-close niya mga kabisdak, ano pa rin. Mahaba kasi. Ay! Nagpaaraw si Milik mga kabisdak kasi kahapon. Makulimlim. Buti ngayon at ano na. Ito pala. <laughs> Ito po yung mga mani natin na sobrang alat. Hindi namin naubos. Ito yung second batch na. Naramihan ng lagay ni Saldi ng asin. Kaya sobrang alat. So ang ginawa namin, niremedyohan namin mga kabisdak. Binabad namin sa tubig, binalatan, binabad sa tubig at ibibilad namin sa araw. Wala lang akong screen. Mas maganda sana kapag may screen tayo, no? Tapos yung mga chestnuts, binilad ko na rin kasi nabasa sila mga kabisdak. Ito po yung nakuha namin sa tabi ng daan. Ito po ang gagawin namin today. Maglilinis sa ito yung dating warming and cooling. Jowa, Yugi! Anya! Yugi! Oh, Yugi! Lawa ba? Adto naman ka ko. Sunod-sunod kay manguha at nag-shower head.
Ito yung loob. Nakapasok na pala ako mga kabisdak. Ito yan siya, ang old warming and cooling building. Oh, mayroon ding disco light dito. Oh, mayroong videokihan mga kabisdak. Mayroon silang, may mga gamit pa dito na hindi na nila dinala. Lumang ref, hindi na nila dinala. Ito yung kanilang kitchen. Yan, amoy matanda dito mga kabisdak. <laughs> Yung isang room, ah, standard pala na may dalawang rooms mga kabisdak. Kanilang lumang aircon, oh, nandito pa rin. Kasi bago na yung mga gagamitan doon sa bagong warming and cooling area, guys. Yung luma nila mga gamit, hindi na dinala. Yung rice cooker dinala. Walang laman na. Uy, may mga pan pa dito, oh. Ha?
Bumati na nila.
Isaksak.
Saksak pa rin po di.
Nana na, kubuta.
Ha?
Nas, nas lubot. Ituwad. Hmm.
Taas ni.
Mataas, oh. Bilang. To, to, to. Oh, outlet. Nagduwa na to si Ar Sal.
To, ah.
Biraha pa, mutaas pa na isang kuan.
Nahala.
Ay, ay, sa.
Dahil.
Apa?
Wala na siya. Kami, kumati siya. Sa pagkabit. Wala. Ya.
Ay, kay buot. Usa pa gamit. Ako po, dani na ko nakabao gamit vacuum sal.
Kaya nga na, kaya na.
Why, nagtudlo na ako. Ikaw mo, di ka natudloan. Be. <laughs>
Ano ba na? Dahil mo nung yan ah.
Tabagi ni Saldi. <laughs> Urana na, Sal. Urana. Problema na po ni Saldi ngayon. Paano ibalik yung wire? I- Iyay na ko sa una, arang problema na usaon ba ni? <laughs>
Dito.
Wah, ini dimulis tadi.
Be, be.
May post ya, post post. Hindi na so yun.
Be, be. Di ba tada sal.
Ha?
Kanang imong gawiran handle na ah.
Kani?
I, i down, jet push. Na di ba nay plug drawing, nay plug drawing na. Oh, na push. I-plaster. Kana tudlo ka kana nailingin.
Kaya lagi na, wa man.
Oh.
Out, saksak pa rin.
Di. Be. Baka na. Go, yeah. Push.
Apun.
Wa na po. <laughs>
Tandugon.
Bira balik ba, bira balik. Kato ganiya, ka mauna ka, kato. Ge, push. O to ara.
Ah, yung pa nasakpan ba?
Tarunga, paslak. Oh, okay na. Ajo na awiri na na. Si Dudong naglilinis sa ref sa kusina. Si Little Insoy naglalaro. Nagpak-party-party si Little Insoy. <laughs> Sus! Hinubara na yan. Wala nang damit kasi hindi nagdala ng ekstrang damit. Naglaro dito sa shower. Yan. Naglaro dito mga kabisdak. Ito ang nililinisan natin. Last na room ito. After dito is uwi na kami. Si Saldi nasa labas, nagwawalis sa mga dahon and then nagsegregate sa mga basura. Invitation letter mga kabisdak para kay Saldi at Dudong para sa kasal ni Sojong sa November one. Oh, grabe kasal November one.
Nanda pa nga na day. Nan kalag-kalag mo ni.
Kalakalag kasal November one.
Nanda pa nga ni.
Saldi mo na na, Saldi mo pangan.
Mo di ang pangano.
Oh.
Amo. Usa pa sulda ni pod.
Invitation letter.
Suwat ko ni.
Be, basa ako na be.
Suwat ni sulda.
Ipa ibuta, ibutang mo ni mo imong bunay na.
Ay kulit nakabawo. Usa may pangan na.
Dudong.
Mo ni pangan.
Hmm.
Kuyaw na.
Ablihan ni.
Abre, indo na. Invitation letter November one.
Dadon pa ni kuan di.
Hindi na na doon.
Ama.
Oh, gidari yo.
Ama.
Oh. Mm. Unsa may masabtan ra.
Hawid man.
Hawid magkamot sila sila ni.
Oh, sila na.
Ayay.
Way naong.
Wa may naw. Sabi, Joyong an Sayong.
<laughs> Tarong nga basa sal.
Yo. Kare kare da.
Di
It's kong kiong kiong.
Gidari ya.
Kuya it's kong kiong kiong. Kuya na. Na, wa utso man. <laughs> Unsa mo na ni?
Ha, may imong sujong na nabasahan sal. Adi adi ay. Joyong and Su Sojong.
Kisa man si Juyong.
Lucky.
Nakang Sujong.
Sojong katong baji.
Sabay sa ilang mga
Nga nila ilang invitation, way mga kuan, way chichiburichi diretso.
Wa diretso ra da.
Mapa da jun ug asa dapit ag katong
Isa may gadaan eh.
Kat kato na to.
diya mama, di ba na nimo?
Mo ti mo man na.
Oo, gabi eh.
Uban na rin nga nagpaak sila wa man.
Kuan ilang simple ra na ilang mga invitation.
Di ko mikasabot o sige suwat man eh. Sa maning sixteen to fifty, three hundred.
Room, room number para sa pakal.
Daghan nag-room din ni pakals eh.
Parang bambaw po na libon.
Grabe arang view arlami ah siguro ni pagkaon.
Uy, Ugatan re- review na po.
Juan bag.
Ay.
Sa kubag ba kayo pang greenhouse?
<laughs>
Wow man ko.
Di man, dua naman na
Oh.
Kani kay syudad ni ara ka kita jud ta daning pagkaon wa diri wa dito.
na to. Ala ka cake sigurado.
Chicks, di ka excited sa pagkaon dong, excited sa chicks.
Six.
<laughs>
Sila duha, ala palong. Sigurado na long.
Nana papa.
Kani kay.
Wa na wa ka ex si Saldi kay na may video. <laughs>
Daha maggas pa palong.
Basura kinchana yugi. 알았어.
Nauna na kaming lumabas sa kotse kasi napaka-excited na po ni Little Insoy pumunta sa Paris Baguette, sa bakery na kanyang paborito. Si Dudong at si Saldi. Si Saldi ang napag-utusan kong mag-parking sa sasakyan kasi nga gustong-gusto nang lumayas, <laughs> gustong-gusto nang pumunta sa bakery nitong si Little Insoy. Siyempre kasakasama po ang kanyang shower head kasi B F F man nga yan.
잠깐만. kuya, kuya, kuya Dudong 기다려야지.
Pero kapag pupunta yan si Little Insoy sa school, hindi na po niya dinadala. Alam na niya kung saan pwede dalhin, saang lugar pwede dalhin ang kanyang shower head.
나, 아니, 여기 아니야? 롱아. 됐지? 응, 얼른 와봐.
Paubos na po ang mga display nilang tinapay kasi nga hapon naman ito mga kabisdak. Alam na alam na ni Little Insoy kung alin ang kanyang mga gusto. Tapos alam na din niya after niya kumuha, pupunta na sa cashier para magpa, uh, para magbayad.
그것도?
At nauna na akong pumunta dito sa Domino's para mag-order ng ating pizza. Kakain kami ng pizza sa aming snacks doon sa may plaza. fifteen minutes po ang aming paghihintay bago maluto ang ating pizza. So nandito lang kami sa tabi-tabi para magtambay muna.
Chara, karon da mukbang man. Ato Kuya Dudong, da plisa dong. Na.
Ihan ko dong, dako dong.
Kada junguya, 집에 먹어 집에.
Oh.
Kato na mukan ah junguya.
Sipet kaya saldi, katawan.
Bagong kuan.
Katawan din, nabangga din.
<laughs>
Magsunod na to, magipalitan mo dito. Katawas imagine ako buok.
Ama o dito kakatawa pagsuod.
Wa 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 mangga ko.
Oh, katawa pagsuod sa. <laughs> Kung ara tulak-tulak ni dyan.
Mao tulak, di mao.
<laughs> Ah, mao day nagkatawa.
Ada ara katawa na terus bikas, katawa do ka imagine.
Di ba may mga glass doors na yung isang panel is closed tapos yung isa lang yung naka-open. Doon man sila mga kabisdak, tinutulak-tulak nila, binangga na nila yung glass door kasi hindi daw nag-open. Fix nga, hindi nila binasa yung sign doon na fixed. So yun, tinawanan sila sa babae na nasa likod, yung babae na nasa likod na lang yung nag-guide sa kanila na doon sa kabila ang i-open dahil fix nga yung kanilang door na gusto nilang i-open sana. <laughs> Isang an-, isang ano na naman mga kabisdak, isang nakakatawang experience na naman for Saldi and Dudong.
Grabe nabutan uy. <laughs> Oo. 누구야? 응?
Parang hindi ako makahinga mga kabisdak. Ang saya-saya ko dahil hindi ko akalain habang nag-e-edit ako ng ating vlog ngayon, i-upload ko ito mamaya, Martes man today mga kabisdak, no. Nag-message ako, nag-comment ako dun sa vlog ni Miss Tonet, ni Ma'am Tonet, yung, uh, Pinay Mom in South Korea, kasi napanood ni Daddy Insoy kagabi yung kanilang video. Tapos, ang sabi ni Daddy Insoy, parang familiar man itong husband ni Ma'am Tonet, pati si Ma'am Tonet familiar daw sa kanya. So, sabi niya sa akin, mag-comment ka, itanong mo itong mga information kung sila ba talaga. So, nag-reply man sila mga kabisdak ngayong umaga. So, yun, sila pala talaga. Ikwento ko na lang sa inyo next time kapag someday magkita ka, magkakita-kita kami, doon ko na lang ikwento kung paano nag-, nagkakilala itong si Daddy Insoy at sila Miss Tonet at ang kanyang asawa na si Sir Alex. Hindi ko na lang i-spoil dito, no, kasi para may aabangan kayo someday kapag magkakita-kita po kami. <laughs> So, ang saya lang ni Ajuma, what a small world. Thank you po, Pinay Mom in South Korea, sa pag-notice sa aking comment. At bago ko pa makalimutan ay mag-shoutout tayo sa ating mga masugid na viewers, mga kabisdak. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusuporta at panunood, especially kay Ma'am Ebeb Kusain, Ma'am Evelyn Abarcar, Ma'am Annalisa Espina, Ma'am Alvara Benega in San Jose del Monte, Bulacan, Ma'am Andrew Alejandro, Sir Andrew Alejandro pala. Shout out Ecabeza family, Hermenegildo family, and Ma'am Marlina Cabalona, salamat po. Ma'am Marites Angunan in Nueva Ecija, Ma'am Ann Akusan, Dodong Sumalpon in Ubay, Bohol. Shout out nimo diha, Dodong Sumalpon. Ma'am Marjorie Ledesma in Bacolod City. Praxedes Flores ng Patnongon, Antique. Sumagaysay Family in Poblacion Dueñas, Iloilo City. Hello to Ma'am L V Baluyo and family. Thank you so much sa inyong panonood. Ma'am Marisa Anguay in Kibawe, Bukidnon. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers natin. Thank you po sa patuloy na pagsubaybay. Sa mga bago nating subscribers, welcome po sa ating channel at sa active sa comment section, sa mga lahat ng nag-share. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kabisdak. See you on my next vlog. Ingat lahat!